Yusek, ano po yung nangyari dun sa ano kanina?
Sa PI.
PI?
First setting pa lang naman to ng preliminary investigation ng mga respondent. So ang report sa akin, wala naman sa mga respondents na nagpakita, ngunit yung mga abogado nila nagpakita. At binigyan sila ng prosecution panel ng 15 days upang i-file yung kanilang counter affidavit. So kung 15 days, kung di ako nagkakamali, that would be 20, 20 ba o 22? Basta 15, the next working day after the 15th day. Tapos at the same time, I understand yun on the side of the complainant, side ng PAOCC tsaka ng CIDG, magpa-file sila ng dagdag na affidavit.
Sir, so kanina hindi naman required si Mayor Guo na pumunta.
Ay, hindi pa. Pag ano naman, ang kadalasan naman sa unang araw ng preliminary investigation, magre-receive lang ng kopya ng complete affidavit ang mga respondent.
So sa 22, sir, required na ba siyang
Dapat, kung gusto nila mag-file ng counter affidavit, kailangan sila magpakita dito.
And may assurance pa ba, sir, na magpapakita si Mayor Guo given the hindi na siya nagpapakita late?
Kailangan siya magpakita dahil kung hindi tatanggapin ang kanyang counter affidavit kung hindi siya nag-personally appear dito at sumumpa sa harapan ng piskal.
So hindi ba pwedeng mag-oath on behalf of her, yung lawyers niya, sir?
Ay, hindi pwede yun. Ano to, personal dapat to.
Sir,
Pag hindi, baka ma-waive, ah. Baka ma-waive ang kanyang karapatan mag-file ng counter affidavit.
Sir, may magiging epekto ba, sir, kapag yung OSG kasi is planning to file a petition to cancel her marriage
And then magiging set for reso na yun, sir, pag gano'n.
That's it.
certificate? May effect ba yun sa complaint or?
Separate proceeding naman ito. Yun ano. But kung sakaling matuloy yun, dagdag ebidensya pa yun laban sa kanya.
Thank you, sir.
Sige.
Sir, for the record, sir, attorney.
Ano, ito lang, dadagdag ko lang yung sa ano, yung para doon sa mga respondents na nagsabi na nadawit lang sila. Nananawagan ako na kailangan ko yung magpakita dito ha. Kailangan kayo sumagot dahil kung di kayo sumagot, baka makasuhan kayo. So kung talagang ano, hindi sa Senado ang proper venue upang mahain yung depensa nyo, yun na yun, kundi dito sa Department of Justice.
So sir, yung
Yung mga Pilipino to, sir.
Ito yung mga Pilipino.
mga tindera, sir, hindi
Oo, yung mga
Ito, yung mga tindera.
pa po sila nag-reach out.
Ano, dun sa Senado ko lang eh. Sa Senado ko lang sila narinig. So gusto ko lang talaga ulitin ito dahil importante to. Mahirap talaga kung di sila magpakita, di sila sumagot at isipin nila na sapat na yung sinabi nila sa Senado, makakasuhan sila kung gano'n ang pag-iisip nila.
So ganun, sir, anong avenue nila? Should they file complaint affidavit?
They file their counter affidavit here.
Affidavit?
They should file their response here in the DOJ and at the same time nanawagan kami sa kanila na tumulong sa kaso. Kung pwede maghain ng sariling reklamo na finalsify, na ginamit yung kanilang identity or tumulong talaga sa ebidensya, sa investigation ng gobyerno laban doon sa mga nagpapatakbo ng illegal POGO na to.
Ilan yun, sir? Ilan?
Parang ang balita ko apat eh.
Sir, may ano?
Sir, sila yung mga Pilipino na names dun sa
Ito yun.
Anong complaint yun?
Pag-aralan na lang yun. Ano, yun lang.
Where should they go, sir? Kung yung mga simpleng tao lang,
Sasagot talaga sila dito. Kailangan sila pumunta dito para sumagot doon sa complaint kung saan sinasabi nila na damay lang sila.
punta.
Sir, yung issue na star witness daw si Mayor Guo, ano masasabi niyo doon?
Wala akong alam doon.
Oo, dapat ba or dapat bang ituloy itong mga kaso niya kahit ganito na yun nga, para pwede daw siya maging star witness?
Wala. Wala akong balita na ganoon at sagutin namin kung nangyari yun, ano.
But as far as the DOJ is concerned, talagang hindi naman siya pwede pang i-qualify as star witness na.
Sa ngayon may mga requirements eh bago maging state witness. But sa ngayon wala pa kaming naririnig.
Ano po yun?
Well, unang-una kailangan ikaw yung mga least guilty, no? So but yun lang, ano yun, ayokong wag natin pangunahan yung ganyan mga balita. Wala naman nun naririnig na ganyan eh.
Sir, last, meron namang schedule for the PI ng PORAC naman, yung complaint.
Wala pa. Kaka-file pa lang nito this week, no, a few days ago. So abangan natin yung issuance ng subpoena tsaka yung schedule ng initial ng date ng PI. Okay?
Thank you, sir.
Thank you, sir.